Ikaw ba ay patuloy na nakakatanggap ng harassment mula sa O L A lending platforms na pinagkakautangan mo at ginagamit pa ang Credit Information Corporation para takutin ka at bayaran ka agad ang utang mo? Ayan, ang video na ito ay para sa iyo. So, paalala sa publiko ukol sa paggamit ng pangalan ng Credit Information Corporation or C I C ng mga online lending platforms or O L Ps at mga nagpapakilalang lender. Ika ten ng Mayo two thousand twenty-four. Muling pinaalalahanan ng C I C ang publiko na kailanman ay hindi ito nangongolekta ng utang o nagpapadala ng payment notice sa ngalan ng alinmang lender. Tandaan, ang C I C ay hindi nagre-resolba ng mga negatibong mga isyu sa utang sa pagitan ng lender at borrower. Number two, hindi kailanman nanghihingi ng anumang personal na impormasyon mula sa mga borrower. Number three, hindi kailanman nanghihingi ng anumang fee o payment mula sa mga borrower na nag-apply ng loan. Number four, gumagamit lamang ng email address domain na at creditinfo dot gov dot p h para sa lahat ng opisyal at lehitimong transaksyon nito. Number five, hindi kailanman gumagamit ng messaging platforms tulad ng Viber, Telegram, Messenger o WhatsApp sa pakikipag-usap sa borrower ukol umano sa kanilang utang. Number six, hindi nagsasagawa ng blacklisting sa mga individual o korporasyon na nasa database nito. At number seven, hindi nagpapautang at hindi nangongolekta ng utang. Kung makikipagtransaksyon sa mga lending, financing companies at O L Ps, pinaalalahanan ng publiko na siguraduhin na ito ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission o C S C. Kung kayo ay nakaranas ng hindi angkop o hindi legal na pamamaraan ng paniningil ng utang, mag-file ng official complaint sa S E C, bit dot l y slash C E C file a complaint. Kung ang nagpapakilalang lender ay hindi rehistrado, maaaring magpadala ng reklamo o i-report sa Enforcement and Investor Protection Department sa E P D at S E C dot gov dot p h. Muli, pinaalalahanan ng publiko na lahat ng opisyal at lehitimong komunikasyon mula sa C I C o mga empleyado nito ay gamit lamang ang email address na may domain na at creditinfo dot gov dot p h at telephone number na zero two eight two three six five nine zero zero. Ang C I C ay kaisa at iba pang mga ahensya ng gobyerno sa kampanya laban sa mapangabusong pamamaraan ng pagkolekta ng utang upang maprotektahan ang interes at kapakanan ng ating mga consumer.
S E C Magsilbi po itong guide para po makatulong at hindi rin po kayo ma-stress at ma-depress gawa ng mga O L A lending platform agents.